Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Yung mga hindi pumalakpak, eh bahala kayo. Naran po kayo. Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, oh, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, eh biglang, anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. Naran po kayo? Ako, eh tayo hindi pinanganak kahapon. Alam natin yan. Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad, ng pagkakaisa sa bansa natin. Kung hindi tayo magsasalita at kikilos, kung hindi tayo magpapakita ng puwersa, ng lakas, sino ang gagawa nito? No, kung palakpak lang, hindi mo magawa, eh lalo na sa rally, hindi mo kaya. Yung makasigaw ng Amen! Oy, yan yung matatapang. Dapat ito ang tandaan nyo. Ang buhay natin, minsan lang. Pakisabi mo sa katabi mo, mamamatay ka rin. Sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo, malapit na. Pero bago mamatay, napakagandang nagparinig ka, nagparamdam ka para sa bayan. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Amen po? Ako po hindi takot makulong, mabugbog, basta't iparamdam mo yung gusto mong iparamdam. Mga Bulakenyos, mga kasama kong taga-Caloocan, Zambales, Pampanga, aba, hindi masama na suportahan natin itong rallying to. Yung iba na pe-pressure ng kung sino. Natural lang yon. Ang namimressure sa kanila, siguro nasa taas. Dahil kung nasa baba, hindi nila papansinin. Pero, aba tayong malaya, huwag tayong pa-pressure kahit kanino. Minsan lang ang buhay natin. Dapat iparinig natin, iparamdam natin ang ating saloobin. We are not against the government. Never! And never will. Lalo po ako, ay nakapula nga ako eh. Naran ba kayo? Pero, Kailangan nilang makita, kanilang dapat marinig, ang dapat makita at marinig. Gera? Handa ba ang Pilipinas sa gera? Ha? Kurutan man, eh, talo tayo sa kurutan. Ilan ang bilyon ang Chino? Ilan tayo? Panuntukan, talo tayo. Huwag nilang gawing issue yan at hindi mangyayaring magkagera. Pilipino pa? Subukan nila rito, talo sila. Eh, kung ang laban lang ay chismis, panalo ang Pilipino. Ano?
So ayan mga kababayan, magre-react po tayo dito sa video po ni Bishop Efraim Perez. Okay, so nagtrending to noon eh. At babalikan lang natin ngayon, no. Ito po si ano si Bishop Efraim Perez, para lang po sa kaalaman ng iba ha. So ano lang muna tayo, disclaimer. Mahalaga natin nga linawin na si Bishop po ay hindi isang obispo ng Romanong Simbahan Katoliko, kundi isang uh, independent denominasyon na may sariling mga paniniwala at ritual, okay? Kasi noong twenty twenty-two, kung maaalala nyo, si uh, Bishop Perez ay uh, sumuporta po sa tambalang Uniteam, ayan, kay Bongbong Sara at Inday Sara. Okay? So, siya po ay uh, nag, ano, nagsalita. Hindi ko alam kung isang sortie ba ito or isang uh, rally, no? Or baka sa misa niya ginawa ito na gusto niya na maibalik ang uh, pamumuno ng mga Duterte dahil nga syempre sa paniniwala niya, yan yung stand niya, no? At ayun nga, siya ay uh, ano, nakabase po yan sa Baliwag, uh, Bulacan. At ang simbahan na ito ay naglalarawan nga ng bilang uh, uh, Christ-centered, full gospel in Catholic rites. Okay, so hindi po siya parte ng ano ah, C B C P na opisyal ng Samahan ng Obispo ng Simbahang Katoliko dito sa Pilipinas. So magkaiba po 'yon, kaya huwag po kayo mag malilito, baka uh, magkaroon kayo ng kalituhan. So in-explain ko na kagad sa inyo. So ayan po, uh, nasabi niya nga po dito na iba na nga daw po yung takbo ng uh, Pilipinas ngayon. Bakit yung mga nakaupo ngayon ay uh, mga corrupt, although wala naman siyang pinangalanan pero alam na natin yon. Okay, nasabi naman po ni Bishop na hindi naman po siya against or tutol sa gobyerno. Kaya lamang talagang may mga bagay talaga na dapat din nilang marinig or makita. Yan nga yung uh, pulso ng taong bayan, no? Kung ano yung nakikita natin sa kanila. Kasi tayo po ay uh, higit na may karapatan dahil tayo po ang uh, nagluklok sa kanila kung nasaan man silang pwesto ngayon. Okay, at bilang isang taxpayer din, tayo din po yung uh, nagpapasahod sa kanila. Kaya tayo po ay humihingi lang, humihingi lang po ng uh, transparency at accountability sa lahat po ng ah, mga nangyayari sa ating ah, bansa. Especially yan, nabanggit niya nga yung sa pagbibigay ng ayuda. So, na naibibigay nga ba ito ng tama sa mga tao talaga na talagang nangangailangan or palakasan or alam niyo yun, hindi naman mawawala sa atin yun, di ba, na pagdating sa atin ay bawas na o wala na. So pakinggan pa natin tong ah, mga naging mensahe po ni ah, Bishop Perez. At comment niyo dyan sa baba kung ano yung ah, na-miss nyo dito sa ating dating Pangulo sa kanyang ah, panunungkulan sa ating bansang Pilipinas, no? Ano ba yung ah, naalala nyo at hindi nyo makakalimutan pagka sinabing Duterte, no? Okay, comment down below.
Ewan ko ba sa Pilipinas walang chismosa? Wala ano? Mamatay na sana, Lord, yung mga nagsisinungaling. Huwag nilang gamitin yon. Napanakot, eh, divert. Yung binanggit ni kapatid tungkol sa ayuda, wala akong question dun eh. Ang question ko ron ay, nakakarating ba sa tamang tao yung ayuda? Eh ako hindi pa nakakaranas ng ayuda. Ewan ko itong mga kasama ko sa harapan. Nakatanggap na ba kayo? Ayuda. Eh kayo ba'y nakatanggap na? Oo, kaya kayo magrarally, hindi pa kayo nakakatikim. Ako po'y nagbibiro lang, pero iyan po'y katotohanan. Kung iyan napupunta sa tama. Binibigay natin sa four piece. Ako! Yang dole, yung mga tupad na nagwawalis at nagdadamo. Isang oras lang ang naipapile, eight hours. So walang problema ang gobyerno, yung nagpapatupad. Naran po kayo. Yung four piece, hanapin mo mga nanay, ibit, isinasanla yung card. Nangagsusugal. Hindi ako against dyan, pero dapat tama ang binibigyan. Naran po kayo? Oo. Pag dumaan sa politiko, dole, ang magwawalis, mayayaman pa sa amin. Pero naka-uniform, nasa lilim, nagkikwentuhan. Ang pinagkikwentuhan, ganito lagi. Alam mo ba? Yung mga introduction ng mga chismoso. Alam mo ba? Alam niyo ba? O tango naman. Hindi tayo papayag na hindi natin iparinig, iparamdam, ipakita ang dapat nating ipakita sa bayang Pilipinas na ating minamahal.
Ako po, kung matetreten sila sa pagtakbo ng mga Duterte, matreten sila. Bakit? Eh matitino yung Duterte eh. Ako po, kahit obispo nung panahong iyan ay lumalaban, ako po'y kasakasama. Ako po'y nangitim. Ako'y inalukan na maupo sa kabinet, hindi ko tinanggap. Ang gusto ko'y makita siyang namamahala. Kung anong ginawa niya sa Davao, gawin niya sa Pilipinas. At ginawa niya sa Pilipinas. Mabalik yon, ako po ay matutuwa.
Sa kabilang banda mga kababayan, ito naman po yung kuha natin kahapon dito po sa nangyaring uh, rally po ng mga riders, papunta po yan sa Mendiola. So gusto sana nilang makapasok doon papunta sa Malacanang, kaso may mga nakabarikada na pong mga pulis. Ayan, so nakabantay na po sila dyan para hindi na tuluyang makapasok pa yung mga riders doon. Pero itong rally naman na to ay uh, naging mapayapa naman po yan, naging uh, successful. At uh, na, naipahatid nila, naparinig nila maski paano yung kanilang hinaing, yung kanilang uh, galit no, sa ating gobyerno dahil nga po ito sa pagpapaaresto kay dating Pangulong Duterte at pagsuko nito sa international, uh, sa Banyaga, okay, sa mga Banyaga. No? At uh, alam naman po natin na marami talaga ang nagtatanong at kumu-question dahil nga po ang Pilipinas naman po ay talagang uh, gumagana naman ang justice system, no? At marami ang nagsasabi na ito po ay uh, pinagkanulo nga ang ating dating Pangulo sa mga banyaga. So yan yung hindi matanggap ng marami sa atin na maaari naman kung siya ay uh, mapatunayang may pagkakasala talaga o kasalanan, maaari naman siyang litisin dito sa ating ba, sariling bansa, no? Ang sarili nating hukom. Kasi para namang nakaka, ano naman sa ano, uh, mga ating uh, mga judges, sa ating justice system dito sa Pilipinas, parang ginawang imbalido, ginawang mangmang ang uh, ating uh, sariling uh, justice system, no? So bakit kinakailangan natin humingi ng tulong doon na tayo naman ay capable naman, no? So yun lamang po. Uh, ito naman po ay naging peaceful. Maraming salamat po sa maayos na kilusang ito na hindi naman nagkaroon ng hindi maganda. So comment down below mga kababayan kung ano yung komento ninyo sa mga kabilaang mga rally uh, ng uh, supporters po ni dating Pangulong Duterte. Maraming maraming salamat po.